Nandito po tayo ngayon para tunghayan ang isang maikling palatuntunan ng mga piling kabataan upang ipakita ang ilan sa iba't ibang ginagampanan at katangian ng isang ama.
Yes. Yes.
Anak, bili mo muna nga ako ng shampoo, yung Rejoice ha.
Eh, bakit daw po Rejoice pa?
Para masaya ako pag naliligo.
Eh, Nay, ako manonood po ng Boys Over Flowers.
Eh siya si ate na lang. Ate, bili mo nga ako ng shampoo, yung Sunsilk, hindi na ako masaya.
Wait lang po, Nay. Nagre-friends pa po ako. Natawagin si Lolo.
Nay, ako po hindi pwede. Baka po habulin ng aso.
Eh siya si nanay na lang.
Oh, nice, saan ka punta?
Bibili ako ng shampoo, wala kasing mautusan sa tatlo.
Sige, damay mo na ako. Mga anak, tigilan mo na ang ginagawa niyo. Punta kayo dito. Dali. Ate, kuya, gusto kong malaman niyo na buwan kayong hindi manonood ng T V at magfe-friends mo. Ang gagawin niyo lang ay gawaing bahay at pag-aaral. Ang sinong susuway, madadagdagan ng araw ng suspendido. Maliwanag?
Opo. Sorry po, tatay.
Nanay, sorry.
Sorry po, nanay.
Okay lang yan mga anak, basta huwag niyo lang ulitin ha.
Ikaw din, Bunso. Matuto ka sumunod sa magulang.
Opo, tatay.
O mga anak, kakain na tayo. Halina kayo.
Kain na, kain na, kain na. Kain na pala.
Masarap ang ulam natin ngayon.
Nay, talaga?
Sigurado ko magugustuhan niyo.
Yahoo!
Guess what?
Wow, chicken teriyaki! Sarap naman! Ate, kuya, akin ang hita ah.
Okay, no problem.
Oh, gusto mo buong katawan, sa'yo na.
O mga anak, maghugas muna kayo ng kamay.
Basta.
Kahit malalaki na kayo, kailangan pa rin kayo paalalahanan bilang isang mabuting ama na sumusunod sa kalooban ng Diyos. Pati ikaw, nanay, maghugas na. Joke. Oh, balik na kayo dito, balik na.
Tay, di ba?
Mananalangin na tayo.
Tay, di ba naghugas?
Oh, naghugas ka na. Naghugas na, sige. Kaya, manalangin tayo, pagpasalamat natin ang ating blessings. Amen. Sige, kain na kayo.
Ate, ate, mamaya laro tayo ng football. Si kuya ang ball.
Oy, huwag niyo nga guluhin, nanonood pa ako ng Boys Over Flowers.
Ba't kaya tahimik si nanay at tatay pag nakain?
Ba, ang galing.
Dapat kasi pag nakain ay konti lang imik. Ah, dapat magsasalita lang kapag importante ang sinasabi. Ah, may oras ng kwentuhan at may oras din naman ng kainan. Gets?
Opo, tatay.
Sorry po, tatay.
Forgiven na kayo. Nay, umapasada na ako para makaboundary ka. Alis muna ako. Mga bata, gisingin mo na. Tanghali na eh.
Sige, ingat ka na lang ha. Teka nga pala.
Oh.
Ikabit mo nga pala yung brake ng jeep. Tinagtag ko kasi kahapon.
Bakit?
Nagkagalit kasi tayo eh. Naway mo ko. Joke lang.
Ah.
Sige, ingat ka.
Sige. Oh, bawal, bawal, bawal! Bawal kayo dyan, bawal, bawal!
Bro, ikaw ba'y dadaan sa may San Pascual?
Bawal. Oo naman, bakit?
Ba't di mo sinisigaw? <laughs> Ah, bro. Ganito kasi, bro. Eh, may... Bro. Bro, dali.
Oh.
Medyo magalang konti. Eh, ganito kasi. Di ba malapit na ang tuition fee ng mga anak mo?
Oo, oo, oo nga.
Eh, may sideline ako sa'yo, bro.
Oh, ano naman yun?
May kaibigan ako. Ah, uh, smuggle lahat ng kanyang binebenta. Kukuha ako ng porsyento, sa, isasama kita. Yung mga binebenta eh, step in, step in, ah, uh, calcio, saka, saka, ano nga ba? Shoulder band na ako. Ano, sama ka?
Teka, smuggle tas nakaw?
Oo! Smuggle nga eh. Ano? Hindi. Eh, hindi naman eh yung nasa iyo lang, no?
Pero bro, ah, masa masama yan eh. Di ba? Hindi kalooban ng Diyos ang mga ganyang gawain. Lalayo pa nga sila mag mga magnanakaw na magnakaw pa. Hindi kalooban yan ng Diyos. Masama gagawin natin.
Bro, alam mo eh, ako naman eh, subukan lang kita.
Ah.
Ayoko nung, wait, di ako ganun ha.
Oh. Basta bro, huwag mong gagawin yan ha. Teka, ano ba yung number ng kaibigan mo?
Huh?
Ay, hindi na.
Ikaw, sabi mo eh, hindi mo na gagawin. zero nine two eight. Hindi! Hindi, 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 hindi.
Hindi, hindi, hindi na natin gagawin yan.
Wala.
Hindi na, hindi na.
Hindi na natin gagawin yan, bro.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Alam mo, bro, napakabuti mong ama. Ah, uh, for sure, ang mga anak mo lalaki, matitino. Pati asawa mo. Ah, kaya, patuloy mo ang pagiging mabuti mo.
Lalaki?
Ay, nga pala, bayad magkano ba?
Ah, libre na. Salamat. Ah, sa'yo na lang.
Tatay, pinagbenta na nga pala ni Kumare yung sasakyan nila, yung Ferrari.
Oh.
Wala na daw kasi silang interest dun sa sasakyan kasi nga ayaw nila yun. Yung kay Kumare.
Ah, ah, wala na silang interest doon.
O ano tayo, pag-iisipan natin? Uhulog-hulugan ba natin?
Pero, Nay, panalangin muna natin kung ano ang kalooban ng Diyos. Malay mo, kotse ni Batman ang ibigay sa atin.
Wow, tatay! Magkakotse tayo! Tunay!
Baka naman kutse-kutsehan lang.
Oo nga.
Tatay, sasakay ako dun ha! Yay!
Oo, mga anak, kahit doon na kayo tumira. Pero kailangan ipapanalangin muna natin kung ano ang kalooban ng Diyos. Dapat ipasa Diyos muna natin lahat ng bagay at lahat ng plano natin.
Buti na lang ikaw ang naging asawa ko. God center, kahit hindi ka gwapuhan.
Tatay, eh, ako din po yung magpe-pray para sa aming exams.
Ah, tama.
Yung course ko nga po sa college. Ano po kukunin ko?
Ha? Magano?
Ah, maganda yun, tatay. Sige.
Sige, tama.
Tama. Salamat tatay sa reminders. Mamaya po ma- mananalangin kami magkakapatid.
Ate, pag-pray rin, na, pag-pray rin natin yung aking kaklase, may H one N one daw.
Tama, dapat hindi lang tayo ang pinapanalangin natin. Dapat yung iba din natin mga ta- yung mga ibang tao. Ah, kapatid, tsaka ipanalangin din natin yung ating bibiling bahay.
Oo nga pala, no? Sige, magtututbrush na ako, ah.
Nay, si ate, di mo ito sa bumili shampoo?
Sige, ikaw na lang bumili shampoo. Gagamitin namin yung inay.
O sige, bye-bye po.
Sige.
Gigising ng maaga si tatay.
Alas tres na ah. Baka pangisda kaya.
O, gising ka na pala. Teka, ipaghahanda lang kita ng kape, ha?
Ah, huwag ka naman masyadong maingay. Baka magising ang mga bata. Kawawa naman sila eh. Maaga pa.
Ayos lang ba ang pakiramdam mo? Di ba may trangkaso ka kagabi? Baka ikay mahilo at malunod sa laot. Imbis na ikaw ang mangisda, ikaw pang maisda.
Nakakatawa ka naman, nanay. De, ang Diyos ang bibigay sa akin ng lakas. Isa pa, malapit na ang pasukan ng mga bata. Hindi ko kakayanin na hindi ako papalaot ng isang araw. Siya, sige, ako'y papalaot muna.
Sige, ingat.
Pagsapit ng alas sais.
Nanay, wala sa po ang tatay. Ano po ko?
Hoy, nagpalaot ay ayaw mapigil. Para daw sa inyo ay gagawin ang lahat.
Talaga na, Ang sweet naman ni tatay.
Siya ay mag-aaral kami ng mabuti para sa aming great father in the world.
Kaya tayo na magmumog.
Kaya mag-toothbrush na kayo. Batiin niyo ang tatay niyo mamaya, ha?
Opo, nanay.
Ito ang aking asawa at ang tatay ng mga anak ko, as disciplinarian.
Ito ang aking tatay, good example.
Ito tatay ko. Sa breadwinner.
Ang tatay ko, God-centered.
At higit sa lahat, God-fearing.
Sa lahat, God-fearing.
Happy Father's Day, mga tatay!
Happy Father's Day po, mga tatay.